Pork Barrel Scam, isang mainit na issue na ilang linggo na ring laman ng bawat balita at mainit na pinag-uusapan sa bansa. Naganap ang Million People March, nagpalabas ng warrant of arrest at reward para sa pagkakadakip ng pangunahing sangkot sa pork barrel scam na si Janet Lim Napoles. Sumuko na si Napoles at kasalukuyang nakadetine sa Laguna. Ngunit kamusta na nga ba ang tunay na isyu ng pork barrel? Dapat na nga ba itong mabuwag? Ano nga ba ang Presidential Social Fund o President's Pork? At bakit din ito nais mapatanggal ng ilang mga mambabatas?
Malaya po tayong pwedeng makinig sa ating mga kasama. Magbibigay ng kanyang mungkahi. Ang bawat isa ay magbibigay ng kanyang kuro-kuro. Mabuhay ang Pilipinas!
Alamin yan sa Diyos at Bayan Live ngayong Miyerkules, alas otso ng gabi, dito lamang sa Light T V thirty-three, Kaibigan mo.